Heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, si COMELEC Chairperson Garcia inisa-isang pabulaanan ang mga umano'y offshore accounts na iniuugnay sa kanya. Ang Smartmatic, posible may kaugnayan daw sa mga naturang pag-atake.
Panibagong 3 araw na transport strike ng Manibela, kasado na sa susunod na linggo.
Ekonomiya naman ng bansa lumago ng 6.3% sa ikalawang kuwarter ng taon.
Apollo Quiboloy at apat na iba pang kapwa-akusado nito, nagtatago lang daw sa KOJC compound ayon kay Davao Police Regional Director Torres.
Court of Appeals pinayagan ang pag-freeze sa mga accounts at ari-arian ni Quiboloy.
Alyansa naman sa pagitan ng PFP at Nacionalista Party, formal nang nalagdaan.
At pinakamayamang Pilipino, kilalanin.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Huwebes mga kabrigada, August 8, 2024 at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, ini sa isang pinabulaanan ni Commission on Elections Chairperson George Garcia ang mga akusasyon laban sa kanya, partikular na nga po itong di umano'y offshore accounts. Sa isang pulong balitaan, pinakita ni Garcia ang mga papeles at mga patunay na wala raw daw ho talaga siyang account sa labas ng bansa. Meron din itong ipinakitang address ng umano'y nagpadala ng pera sa sinasabing offshore account. Napag-alamang ang address ito ay kapareho rin mga kabrigada sa address ng dating supplier o election provider ng COMELEC na Smartmatic. Bagamat hindi naman direkta ang tinukoy ni Garcia mga kabrigada na Smartmatic nga ho mga kabrigada. Ito pong nasa likod ng mga alegasyon. Makikita ang ilang mga personalidad na may kaugnayan sa naturang kumpanya. Nanindigan din si Garcia na malinaw daw na isang foreign entity ang nangihimasok sa eleksyon sa bansa. Sa ngayon, nananatili pa rin naman umanong mataas ang moral ng poll body. Muli rin ho niyang idiniing ang mga isyong ito ay hindi raw ho makakaapekto sa paghahanda nila sa papalapit na halalan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, panibagong 3 araw na transport strike ng grupong Manibela, kasado na sa susunod na linggo. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasado na ang gagawin na 3 araw na transport strike ng grupong Manibela sa susunod na linggo simula sa Miyerkules, August 14 hanggang sa Biyernes, August 16. Kasunod dito ng anunsyo ni Pangulong Marcos na tuloy ang modernisasyon sa kabila ng Senate resolution na suspindihin muna ang Public Transport Modernization Program. Sa ginanap na pulong balitaan, sinabi ni Manibela Chairman Mar Valbuena na mukha raw hindi nabasa ng buo ng Pangulo ang nilalaman ng resolusyon at hindi inalam ang dahilan kung bakit sinuspinde. Dagdag pa ni Valbuena, hindi niya raw alam kung nagbubulag-bulagan ang Pangulo dahil hindi nito nakikita ang paghihirap ng mga tsuper, operator at mga commuter na apektado. Samantala, kung babawi naman raw ng Pangulo ang kanyang naging pahayag at papakinggan ang Senado, ay ititigil nila ang 3 araw ng transport strike at sa halip ay magbibigay pa raw sila ng libreng sakay. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Muli naman hong lumago ang ekonomiya ng bansa sa ulat ng Philippine Statistics Authority o PSA. Naitala po yung gross domestic product o GDP growth sa 6.3%. Yan po'y sa ikalawang kwarter ng taon. Mas mabilis ang paglago na ito mula ho yan sa 5.8% na GDP growth na naitala sa unang kwarter ng taon. Higit din ho yan mas mabilis sa 4.3% na paglago noong nakaraang taon sa kaparehong period. Pasok naman po ang 6.3% na GDP growth nitong second quarter sa target ng gobyerno na 6 to 7%.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, kinumpirma ni Police Regional Office 11 Director Brigadier General Nicolas Torre III na nagtatago lamang sa compound ng KOJC sa Davao City si Apollo Quiboloy. Sa ambush interview sa Campo Crame, sinabi ni Torre na malaking hamon sa kanila ang pag-aresto kay Quiboloy dahil sa laki ng pinagtataguan nito. Dagdag pa niya, 30 ektarya ang compound ng KOJC na merong 41 structures at ang dome pa lamang ng KOJC ay may 4 na Araneta Coliseum na ang laki. Kasamang nagtatago ni Quiboloy sa compound ang apat pang kapwa akusado nito. Paliwanag ni Torre, lahat ng indicator na nasa loob ng KOJC si Quiboloy ay positibo base naman sa nakalap nilang impormasyon. Kasunod nito, sinabi ni Torre na may strategy na sila sa paghahain ng warrant laban kay Quiboloy pero hindi niya muna ito idedetalye. Iniiwasan kasi nila na may masaktan at maging madugo ang operasyon kaya nagiging maingat sila.
Brigada Balita Nationwide.
Ipinagutos naman na rin ng Court of Appeals ang pag-freeze sa ilang mga assets ni KOJC leader Apollo Quiboloy. Sa resolusyon ng CA, pinapayagan ho nila yung request ng AMLC kung saan na naging basihan ay may kinalaman nga ho yan sa mga alegasyon ng di umano'y pang-aabuso ni Quiboloy, pati na rin nga po yung mga solicitation sa Amerika. 10 bank accounts ang na-freeze.
Habang 47 po na accounts ay nasa ilalim ng KOJC at 17 ang nasa ilalim po ng Swara Sug Media o yung SMNI, ang media arm ni Quiboloy. Pinapa-freeze din ang ilang real estate properties at ilang mga motor vehicles.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si House Speaker Romualdez at dating Senator Trillanes sinubukan umanong kausapin ang ilang opisyales ng pulis para magtestigo sa ICC ayon yan kay Senator De La Rosa. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Isiniwalat sa isang interview ni dating Philippine National Police o PNP Chief Senador Ronald Bato de la Rosa na nakatanggap siya ng reliable information tungkol sa pagsubok ng ilang individual na kumbinsihin ang ilang police officials. Ito ay upang magtestigo laban sa kanya at ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC sa naging war on drugs noong nakaraang administrasyon. Base sa kanyang natanggap na impormasyon, kinausap ni na National Intelligence Coordinating Agency Chief Ricardo De Leon, dating Senador Antonio Trillanes IV, House Appropriation Committee Chairman Representative Zaldy Co at House Speaker Martin Romualdez ang ilang PNP officials na magsumite ng affidavit na magdidiin sa kanya at kay Duterte. Pero bagamat nasa very private meeting si Romualdez ay sina De Leon at Trillanes umano ang talaga nagkumbinsi sa mga opisyales. Matatandaan, sinabi kamakailan ni Trillanes na nakakuha na ng sapat na ebidensya ang ICC sa bansa noong nakaraang Disyembre at nakatakda na itong mag-issue ng warrant of arrest kay Duterte, De La Rosa at iba pang pinaniniwalaang sangkot dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Alyansa naman sa pagitan ng PFP at Nacionalista Party, formal na huyang nalagdaan. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinaksihan ni Pangulong Bongbong Marcos ang alliance signing sa pagitan ng Partido Federal ng Pilipinas at Nacionalista Party ngayong umaga. Sa kanyang talumpati, aminado ang Pangulo na ang pakikipag-alyansa nila sa ibang national political party ay bilang paghahanda sa 2025 national election. Kaugnay nito, hinimok ng Pangulo ang kanyang mga kaalyado na tulungan nila na mailuklok sa pwesto ang mga kapartido nila na hindi iniisip ang politika, hindi iniisip ang partido at kanyang sarili, kundi ang para sa ikabubuti ng mamamayan at ng bansa. Ipinunto ng Pangulo na ang pakikipag-alyansa sa ibang partido ay isang paraan upang magkasundo para sa layunin na iwang maganda ang Pilipinas kapag tapos na ang kanilang termino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang pagpapataw naman ng parusa sa mga tiwaling pulis, pinatitiyak ni Pangulong Marcos. Kampanya naman ng PNP sa pagpapanatili ng kaayusan sa bansa, kinilala.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mapapanagot ang mga tiwaling pulis at mahaharap sa kaukulang parusa. Sa ika-123rd Police Service Anniversary, nagbilin si Marcos sa mga pulis sa manatiling disiplinado, patas at walang tinatago. Samantala, pinuri ng Pangulo ang kampanya ng PNP sa pagpapanatili ng kaayusan sa bansa. Nagampanan anya ng PNP ang kanilang commemoration team sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Binigyang pagkilala ni Marcos ang ginagawang patrol operations ng PNP at mas malaking police deployment na nagresulta anya sa mas mababang crime rate, partikular na sa crime-prone areas. Kasunod nito, pinuri ng Pangulo ang bagong mukha ng kampanya laban sa iligal na droga kung saan sa ngayon ay inilarawan niyang makatao at hindi na madugo. Samantala, bago ang programa kanina, ipinresenta ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil kasama si DILG Secretary Benhur Abalos Jr. kay Pangulong Marcos ang mahigit kalahating bilyong pisong halaga ng mga bagong sasakyan, baril at iba pang gamit ng PNP. Kabilang sa mga bagong kagamitan ng PNP ay ang 20 units ng Personnel Carrier 4x4, 299 units ng light motorcycles, 193 units ng light transport vehicle, 75 units ng patrol jeep, at 155 units ng 5.56 mm light machine gun. Pinondohan ng mga ito ng PNP ng kabuuang 553,342,820 pesos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News of
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong 8 billion pesos na hindi raw nagastos ng CHED sa loob ng 4 na taon na punahuyan sa budget briefing sa Kamara. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Dumepensa ang Commission on Higher Education ukol sa napakalaking pondo na hindi nito nagasto sa loob ng 4 na taon na dapat sana'y nagamit sa mga programa para sa mahihirap na mag-aaral. Sa briefing ng CHED sa House Committee on Appropriations para sa proposed 31.6 billion pesos na 2025 budget ngayong araw, kinwestiyon ni House Senior Deputy Minority Leader Paul Daza ang 8 bilyong piso para sa taong 2019 hanggang 2022 na nasayang lamang at ibinalik sa Treasury. Kung naging mahusay anya ang paggasta sa pondo, marami na sanang natulungan ang CHED na mga institusyon at mga mag-aaral na napag-graduate nakapaglaan para sa tertiary education subsidy at living allowance. Tugon ni CHED Chairman Prospero de Vera, ang pondo noong 2019 ay ginamit para sa long-term project na Philippine California Advanced Research Institute o PCARI at nagkataong patapos na kaya hindi maaaring gastusin sa ibang layunin. Iginiit din ni De Vera na hindi na nila itinuloy ang PCARI project dahil mahirap ipatupad ang high-level research at hindi mailalabas ang panibagong tranche ng grant sa mga unibersidad kapag walang full liquidation.
Ngunit buwelta ni Daza, hindi ito maaaring gawing palusot dahil kung tutuusin, pwede silang humingi ng pahintulot sa Department of Budget and Management upang ilaan ang pera sa ibang programa. Gayunman, ipinunto ng CHED na ilang beses na nilang sinubukan na humingi ng permiso sa DBM, ngunit ibinabasura lamang. Bukod dito, bumuti naman umano ang utilization rate ng ahensya pagkalipas ng taong 2022 at kahit noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic ay naging maayos ang paggamit sa pondo nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, single-digit poverty rate posibleng makamit ng Pilipinas sa 2028. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kumpiyansa si Finance Secretary Ralph Recto na makakamit ng Pilipinas ang single-digit poverty rate o yung 9% poverty rate pagsapit ng taong 2028. Ito ay matapos iulat ang pinakamataas na employment rate sa buwan ng Hunyo. Umabot na kasi ito ng 96.9%, nakatumbas ng higit kumulang 50.3 million na mga individual na may trabaho. Kasunod nito, nasa 3.1% ang unemployment rate noong buwan ng Hunyo na makokonsidera na lowest level batay sa isang survey. Pagtitiyak ni Recto na sa pamagitan ng all-time high na gross national income per capita at ng mas pinalakas na labor market, posibleng maabot ng Pilipinas ang pagiging upper middle income country sa susunod na taon. Sisiguraduhin din anya ng gobyerno ang pagbibigay ng dekalidad na trabaho sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naungusan na ng ports and casino magnate na si Enrique Razon Jr. ang real estate tycoon na si Manny Villar bilang pinakamayamang tao sa ating bansa. Sa latest top 50 richest man in the Philippines ng Forbes ngayong 2024, naitala po ang net worth ni Razon sa $11.1 billion habang si Villar naman ay merong $10.9 billion. Nananatili pa rin pinakamayaman ng Sy siblings na merong combined na $13 billion net worth. Sila po ang second generation na nagmana sa yaman ni Henry Sy. Ikaapat naman sa listahan ang President and CEO ng San Miguel na si Ramon S. Ang. Sinundan naman ni Isidro Consunji and siblings Tony Tan Caktiong, Lucio Tan, Jaime Zobel de Ayala, Lucio and Susan Co at ang Aboitiz family. Sa kabuuan ng combined net worth ng top 50 richest ay umakyat sa $80.8 billion na mas mataas naman sa $80.4 billion noong nakaraang taon.
Brigada Balita Nationwide.
Lubos naman ang pasasalamat ng inang si Mary Habunal Kay Senator Christopher Bong Go sa hatid po nitong Malasakit Center sa bansa. Ayon po kay Habunal, naging katuwang niya ang Malasakit Center sa pagpapalaki ng kanyang 5 taong gulang na anak na si Mika na na-diagnose nga ho na merong Down syndrome. Ito po mga kabrigada ay isang kondisyon na sanhi po niya yung pagkakaroon ng ekstrang copy ng chromosome. Samantalang Malasakit Center naman ay isa nga hong one-stop shop ng mga ahensyang tumutulong sa pagpapababa ng bill sa mga ospital.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa atin namang health news, upang maiwasan po ang pagkakasakit sa panahon ng pabago-bagong klima, mahalaga ang palagiang paghuhugas ng kamay upang maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo at mga viruses. Siguraduhin magdala ng payong o kapote upang protektahan ang sarili mula sa biglaang ulan. Panatilihin po ang malusog na pangangatawan sa pamamagitan ng sapat na tulog, balanseng dieta at regular na ehersisyo upang palakasin ang immune system. Huwag kalimutang uminom ng maraming tubig upang mapanatiling hydrated, lalo na sa panahon ng tag-init o kung mataas ang temperatura. Ang pagkakaroon naman po ng sipon habang buntis ay maaaring magdulot ng discomfort at komplikasyon at ang stress na dulot nito ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng sanggol sa sinapupunan. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo hong napakinggan ng Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.